Po, nagluluto po ako ng pasta para kakainin. Kahapon ng gabi po yan. Yan niluluto ko po. Ang lahok ko po dyan ay sauce, yung sugo po na pasata at saka ricotta. Yan po. Ito po ang ricotta na may sauce na pasata. Sugo with pasata. Nalahok ko na po yung ricotta. Yan po. Oh. Kaya po white yun. Oh. May pinaka-white. Nailahok ko na po yung ricotta. Yan po. Oh. Masarap po yan. Yum, yum, yum. Yummy. Kain po tayo, guys. Yum, yum, yum. Yan. Ayan ang pasta. Para siyang ribbon, oh. Ang hugis ng pasta. Hugis ribbon. Hugis laso sa atin. Laso. Ribbon. Yan po. Oh. Yan. Ang sugo con ricotta. Yummy, yummy, yummy. Kain po tayo. Yan po ang kinain kagabi nung ako ay naglunggo. Kagabi po kasi mahabang oras ko, hanggang alas 8 ako.